Brrr, pugain mo toy, ginawa ka na naman ni madam na driver. <laughs> Hmm, eh parada mo dyan dahil iikot-ikot naman kayo sa loob. Wag mo naman iikot ang kamera toy, nahilo ako sa'yo. <laughs>
Wow, may chicks. May chicks akong ginasundan.
Charan! Ay, duling. <laughs> Wow, dami itlog ba? Pwede ba to ilagay sa bulsa? <laughs> Ito pa oh, sana nagdala ako ng sako no. <laughs> Sabi ni Madam, maghanda ko daw dahil may pupuntahan pa kami pagkatapos nito. <laughs> Sa totoo lang, wala pang tulog si Istoy dito, kaya tingnan nyo. <laughs> Ops, Toy, wag yan. Marami na naman yung magka-crush sa'yo niyan. <laughs> So yun nga, lumabas na kami, may pupuntahan pa daw eh. <laughs> Ano, pakyut naman si Istoy, ah. Tingnan nyo rin yung sa likod ka. Ah. Ay, bumubuslo yung bunganga. <laughs> At yun nga, umuwi na kami dito dahil uh, malayo pa daw yung pupunta namin. No? So pagdating ko dito sa bahay, nag-video lang ako ng konti tapos alis naman kami. Oh. Tingnan nyo naman yung mukha ni Istoy. Oh. Eh. <laughs> Hmm, dahil eh, malayo pa daw yung pupuntahan namin, binumba-bumba ko na kaagad. Um, one million kilometer per hour ah. <laughs> Pero hindi alam ni Istoy, may nakasunod pala ditong big bike. Um, gatalbo, agi na, two million pa yung takbo niya. <laughs> Tikman, kundi nandito na agad si Istoy. <laughs> Sakit tuhod ni Istoy sang habol sa big bike man ah. <laughs> Wala nga talagang kwenta to si Madam oh. Dito malanggali sa may baybay, sa may seawall malanggali yung punta niya. Sabi ko kung saan gid. <laughs> Pagdating namin dito, marami na pala yung tao. <laughs> Ay nano man ito ay marami man ditong binibinta na pagkain. Ay tanga-tanga lang kami dito na wala man kaming pera. <laughs> At tingnan nyo si Madam oh, upo-upo lang muna. Ay one, two, three, go. Hmm, charan! <laughs> Alam kong ito talaga yung punta ng bruha dito eh. <laughs> Eh siyempre kumain din si Istoy eh. Mm-hmm. Teka, teka lang, parang maraming dumadaan na big bike house. Oh, tingnan nyo ah. Nandito daw si, ano eh, si Sam Milby at saka si John Prats at sino pa ba yun? <laughs> So yun, no, mga celebrity talaga pero pupunta sila sa City of Love. <laughs> Oh, tingnan nyo, ang dami ng tao, no? Parang merkado lang, no? Especially kung linggo. Apa, ang daming tao dito, no? Sa sobrang daming tao dito, ay yung tatlong chicks dito tumilapon sa kanilang uh, motor, ho? <laughs> Eh, dumaan to kanina sa harap namin, yung driver nagpapakyut-kyut pa, ang man, kundi kuha mo yung uh, parte mo. <laughs> Oh, wala ka pa sigurong lisensya tapos wala pa kayong helmet, ha? Lagot kayo talaga mamaya kay Digong. Uuwi na lang kami, baka madamay pa kami dito.